Na kailangan to sa career niya? Hindi na. Ano ba bang kailangan niyang patunayan? Wala na. So para umuo siya, sobrang thankful ako.
Oh.
Tsaka sinabi ko naman sa kanya yun.
Halika na, panoorin na natin.
Ngayon, di ba? Meron? Papanoorin natin. Di ba?
Tayo ngayon, A C.
La- last question na lang.
Oh, last again. Okay.
Sorry, last question na lang. Sino yung last na nagsabi ng I love you bago kayo naghiwalay?
Oh.
I, I love that.
Oh my. History ito. Flashback.
Ako hindi ko maalala. Naalala ko lang yung itsura niya.
Anong itsura niya?
Sinusuntok niya yung kotse niya. Kotse mo ba yun?
Kotse mo ba yun?
Ah, kotse ng iba.
Bakit ang kotse?
Hindi, parang siyang ginaganon-ganon niya, galit siya, tapos hindi niya alam kung tama ba yung ginagawa niya. Tapos pumasok na ako ng bahay. Ayaw na niya eh.
Oh.
Ay,
Nakakatawa yung nag-invite ka ng friends eh. Kasi,
Kasi alam ko makikipag-break na siya. Kaya yung mga friends ko nandun na sa
Ah, may back ano na pala.
Kaya nagmadali ako pumasok ng house.
Ready na pala.
Eksena.
Eh ako wala. Wala akong kasama. <laughs> So doon ko sa upuan nilabas yung...
So, ibig sabihin si Carly yung una nakipag-break. Si, si Carly yung nakipag-break.
Albert?
Okay na po. Nag-last na ako eh. Thank you.
Chad. Chad, my question.
Yes, uh, good afternoon, I'm Chad. Ang question ko ay kay Direk. Um, paano mo madi-differentiate pa itong first Black Sheep na movie sa mga typical na star cinema movie? Paano yung mga naging atake mo dito, Direk?
Whew! Ah, kasi unang-una yung audience pa lang iba eh. So parang kumbaga mas mas sa, dito sa pelikula to mas real yung approach as opposed to mas fairy tale na mas uh, aspirational yung approach.
Mm-hmm. May sariling audience.
Oo eh. So dun pa lang parang maghihiwalay na yung yung uh, tawag dito, kahit na parehas na love story siya o romance, ang doon pa lang ang layo na nung nung tatahakin ng kwento mo eh. Tapos parang kumbaga natutuwa din ako sa sa Black Sheep. So thank you yung kumbaga it's an honor to be the giving this project, di ba, na unang offer ng Black Sheep. Tapos ayun, iba, ano ang hirap explain without going to details na kasi pag gagawa ka ng rom-com, meron ka ng Trope structure na kailangan mo sundan. Dito, mas may freedom na baguhin kasi you're following, kumbaga, mas na mas real nga yung ano, di ba? Hindi masyadong kailangan na, okay, sa ganitong point, comedy na konti or ganyan. Iba eh, iba yung, kumbaga structure-wise, iba siya. Tapos mas may, ah, yun nga, mas napaglaruan namin sa pag-ad-lib nila eh. <laughs> yung, yung pelikula. Tapos, yun. Sobrang na-enjoy kasi parang bibigyan na sila ng, ng gagawin sa scene. Tapos, pagkakabit-kabit na lang sa edit.
May specific na eksena ba doon na nahirapan kang i-direct sila?
Ah, uh, mahirap yung, syempre mahirap palagi control. Yun. Diba, parang never naman siya maging madali.
Mga nakailang take kayo doon, Direk?
Depende sa parts eh. May, may parts na, na nag-breeze through sila, may parts na matagal. Iba eh. Depende sa part ng usap.
How about sa storyline? Meron rin bang hindi kayo nag, ah, kapareho ng point of view doon sa magiging takbo ng story? Ng, yung sa, halimbawa, sa mga actors mo? And paano nyo siya, paano nagkaroon ng collaboration doon?
Oo. Hindi, always naman sa lahat ng project, wini-welcome ko yun eh. Kasi number one, di ba nakakatuwa na yung actors mo may pakialam dun sa, di ba?
Tama.
Sa tinatakbo ng story. Mas na-appreciate ko siya at wini-welcome ko siya. Mas, ang sabi ko nga sa kanila, day one, parang mas, mas wini-welcome ko yung creative conflict. Di ba, magtagal tayo, hindi tayo magkasundo, mag-away tayo. Basta for the story, kasi nagkakaroon ng bagong perspective eh. Kasi syempre, halimbawa ako, may sarili akong experiences. Yung tingin ko dun sa script na nakalatag, isang point of view lang.
Mm-hmm.
Di ba? As siya, meron siyang iba. Yung pinanggalingan niya, siya iba. Di ba? So, ang, ang nag-, na-enjoy ko personally yung jamming para maabot yung, yung final product.
Right.
Tsaka may debate sa set, yung, hahalik ka ba? Ikaw, kikiss ka? Ako, hindi, hindi. Ako, ako, hindi. <laughs> Tatanong si Direk ng gano'n. Yung, ah,
And, um, my next question naman is, uh, for Carlo and Angelica. Um, kwentuhan niyo naman kami, ano yung nangyari dun sa parang dumalaw si Carlo kasama ang parents niya sa bahay ni Angelica?
mm, kwento ko.
<laughs> Ano ba to? Bakit may parents?
Ayoko lang magsalita dito.
Naman, namanhikan na.
<clears throat> Hindi, ano lang, ah, galing akong Thailand. Bakasyon para sa birthday. Tapos nagpasundo ako sa sa parents ko. Ganun. Eh, iniwan ko yung pusa ko sa kanya, si Sinta.
Ay, Sinta.
Si Sinta.
Mm. <laughs> Yun, eh, gusto ko nang kuhanin. Eh, para hindi ko na ihatid sila mami sa bahay, tas bumalik pa. Sinama ko na lang dahil ang tagal na nilang hindi nagkikita din, di ba?
Mm-hmm.
Sobrang, gaano na ba katagal? Basta sobrang tagal na. Although, nagkaka-text naman sila, ganun. Yun, ah, sinama ko. Yun, naghanda siya ng mga Pagkain. <clears throat> Ganun lang, yun lang. Tapos tin- nag-tour si, <laughs> si mami dun sa bahay. Pagpasok nga namin, sabi niya sa akin, ay, may elevator, no? Gaano ba kataas tong bahay niya?
Ang bongga
To,
<laughs> Ang bongga ng bahay.
naman.
tuwang-tuwa yung nanay ko, may elevator yung bahay.
Ang bongga.
May hindi, hindi, first time niyo po bang makakita ng elevator?
Sa bahay.
Sa bahay, di ba?
Sumakit yung ulo ko.
May McDonald's, ganun.
May drive-thru.
And for Angge, are you comfortable? Or uh, sa mga ganun na yung ex mo is, lalo na parents nila is bumibisita sa'yo? Or meron pa rin kayong good work uh, relationship?
Magka-ex nga sila eh.
Hindi nawala yung relationship ko sa sa kahit na kaninong ex.
Uh,
Yung relationship ko sa pamilya nila at mga kaibigan nila. Never nawala yun. Never ko silang tinrato na ng iba after nun. Pero syempre, hindi ako nanghihimasok sa buhay na nila. Nandyan lang ako pagka nagko-congratulate sila, binabati nila ako, at babatiin ko sila pag mga espesyal na araw. Siyempre, ayoko, di ba, naging parte sila ng buhay ko, naging nanay-nanayan at tatay-tatayan ko sila sa ilang mga taon na yun. Ayoko naman na naging anak-anakan din nila ako. Masakit din yun para sa kanila na mawawala ako sa buhay nila. So, hindi ko yun tinatanggal sa lahat. Diba? Kumbaga, ang naghiwalay naman ay kaming dalawa or kung sino man yung ex ko. Decision namin yun. Pero yung respeto at yung pagmamahal ko sa mga ibang tao, hindi yun maapektuhan.
Angge, nga, kamusta yung, ano, yung meeting uh, Carlos' mom? Anak pa rin tawag sa'yo?
Sorry ah.
Anong tawag sa'yo?
Kaya isa rin pala yun sa sobrang na-appreciate ko sa kanya na kahit hindi ko alam, nag- nag-uusap pa rin sila ni, ni Mami. Nagkakamustahan. Sorry.
Ayun, hindi. Angge, ano, kamusta yun? Nakita mo na si mommy ulit.
Wala, nakakatuwa naman. Um, syempre, personal na kayong nagkita ulit, ganyan, nagyakapan. Ganun.
Chad.
Ma- parang kami lang din, no, nagkita ulit lang, hindi matagal,
Oo.
Di ba, sinasabi ng nanay na
nang matagal pala, ganyan.
Parang renewed, no, yung ano.
sana kayo na lang ulit.
Oo, ano, syempre, ang tagal namin nagsama-sama eh. Ilang years yung show, ilang years naging kami, simula bata pa lang kami, sabay-sabay
Tama.
Ano sabi ng ibang fans?
kami nagsimula sa industriya. Kaya iba yung bonding talaga ng family niya at nung sa
Tama.
Kaya mo yan.
amin.
Okay.
ah, hindi ba pinupush ng mother na maging kayo ulit?
Wala siyang sinabi, hindi niya ako nabulungan.
Wala namang gano'n.
<laughs>
<laughs>
Parang ang kailangan niyang bulungan yung anak niya.
Oo nga. Wala namang bulong, Carlo.
Hindi ko alam eh. Parang wala naman.
Mahina ba dinig niya kasi?
<laughs> With all the good things na nangyayari ngayon sa career nyo at saka sa personal na life, what is your message with each other na lang?
Message.
<laughs> Oh, Carlo and Angelica. <laughs>
Sabaw na sabaw na. Tulog siya eh, nakaiglip siya ng two minutes, sabi niya.
Oh my God!
Goldfish? Dilat?
<laughs> Yan! Leading man ko at saka director ko, ganyan silang dalawa. <laughs> Ang gagaling. Message ko. <laughs> Ah, wala, siguro masayang-masaya lang ako para sa lahat ng meron ka ngayon, ng success, lahat ng, lahat talaga, lahat ng happiness na meron ka, deserve mo yan. At magtuloy-tuloy dapat. Go for the gold. Ganon. <laughs>
Or the gold will go for you. <laughs>
Oo.
Ayun, alam mo na yun. Tinext naman kita eh. So, yun na yun. <laughs> Yun lang. Salamat. Salamat sa ano. Salamat sa lahat. Diba? Hmm, alam mo na yun.
Thanks, Carlo.
<laughs>
Thank you.
Next. Who else wants to ask question? Or ikaw, gusto mo ba? Okay.
Eh, okay na ako, ayaw.